Si Beryl ay isang nasa katanghaliang gulang na swordsman na nagpapatakbo ng isang dojo sa gitna ng kawalan at namumuhay ng payapa. Isang araw, habang siya'y nagsasanay, lumapit ang kanyang ama at sinabing sana'y magkaroon na siya ng mga apo na maaalagaan. Matagal na mula nang pamahalaan ni Beryl ang dojo bilang tagapagturo, pero hanggang ngayon ay wala pa rin siyang kasintahan. Sabi ni Beryl, masyado siyang naging abala sa dojo ng pamilya para mag-isip tungkol sa pagkakaroon ng mga anak, pero gusto pa rin ng kanyang ama na subukan niya kahit papaano. Minsan ay iminungkahi pa ng kanyang ama na subukan niyang palakihin ang isa sa kanyang mga babaeng estudyante para mapangasawa niya ito. Pero tumanggi si Beryl dahil sa mga etikal na dahilan. Ang dojo na ito ay nasa pamilya ni Beryl sa loob ng maraming henerasyon at masigasig siyang nagtrabaho bilang instruktor mula nang ito'y ipasa sa kanya ng kanyang ama. Noong una, nangarap siyang makamit ang mga dakilang bagay tulad ng pagiging isang kilalang master ng espada, ngunit kahit mas magaling nga siya sa karaniwang tao, hindi niya iniisip na karapat-dapat siyang tawaging swordmaster. Gayunpaman, iniisip niyang isa siyang mahusay na guro dahil marami sa kanyang mga estudyante ang naging matagumpay na swordsman matapos magtapos. Kapag tapos na ang ensayo para sa araw na yon, umuuwi si Beryl upang kumain ng hapunan kasama ang kanyang mga magulang, pero pilit pa rin ng kanyang ama na mag-asawa na siya. Sinubukan ng ama ni Beryl na hikayatin ang kanyang asawa at kaibigan na kumbinsihin si Beryl na humanap na ng mapapangasawa, pero sabi nila na ang mga ganitong bagay ay dumarating sa tamang panahon, kaya't hindi kailangang madaliin. Gayunpaman, umaasa pa rin siya na bibigyan siya ni Beryl ng isang apo. Nabilaukan ng kaunti si Beryl sa kanyang pagkain dahil mas madali iyong sabihin kaysa gawin, lalo na't wala pa nga siyang nobya at hindi naman basta-basta lilitaw na lang ang isang magandang babae sa kanyang pintuan. Ilang segundo lang ang lumipas, may kumatok sa pinto at pagbukas ni Beryl, isang magandang babae ang nakatayo roon. Binati siya nito bilang kanyang guro at nang mapagmasdan niya ito ng mas mabuti, napagtanto ni Beryl na isa ito sa dati niyang mga estudyante, si Aluxia Citrus. Inanyayahan siya ni Beryl na pumasok at inalok ng tasa ng tsaa upang makapagkwentuhan sila. Naalala ni Beryl na si Aluxia ay isang mahusay na estudyante noong siya'y sinasanay pa niya, ngunit hindi niya kailanman inakalang magiging komandante ito ng Royal Knight Order. Gayunpaman, tinanong siya ni Beryl kung bakit siya bumisita, kaya ipinaliwanag ni Aluxia na bahagi ng kanyang tungkulin bilang Knight Commander ang magsanay ng mga bagong recruit. Kaya't kusa niyang inirekomenda si Beryl bilang isang espesyal na instruktor sa espada. Naaprubahan pa nga ito bilang isang kautosang imperial, kaya dumating si Aluxia upang ipaalam kay Beryl ang magandang balita. Hindi naman humiling si Beryl na maging isang imperial na instruktor.
Kaya pinag-iisipan niyang tanggihan ang alok, pero sinabi ng kanyang ama na maaaring mahatulan ng kamatayan ang isang tao sa pagsuway sa isang kautusang imperial, kaya hindi niya ito maaaring balewalain. Tiniyak ni Aluxia kay Beryl na hindi naman siya papatayin kung tatanggihan niya ang alok, pero malamang ay haharap siya sa mabigat na kaparusahan, kaya mas mabuting sumunod na lang siya. May nakahanda na siyang karwahe upang ihatid sila sa kabisera, kaya maaari na silang umalis ngayon at bukas na niya ibibigay ang mga detalye ng bagong tungkulin ni Beryl. Hindi makapaniwala si Beryl na inaasahan ni Aluxia na aalis siya agad-agad. Pero sumasang-ayon na ang kanyang ama sa ideya, kaya binati siya nito ng good luck at sinabihang maghanap ng mapapangasawa habang nasa kabisera siya. Sa katunayan, sinabi pa niya na magiging mahusay na asawa si Aluxia para kay Beryl, pero sinabihan siya ni Beryl na tigilan ang pagsasabi ng ganoong bagay dahil naiilang na si Aluxia. Sobrang laki ng agwat ng edad nila para maging magkasintahan. Pero mahina namang nagbulong si Aluxia na hindi naman siya tututol. Gayunpaman, ayaw na lang ni Beryl malaman kung ano ang mabigat na kaparusahan. Kaya tinanggap na niya ang alok at sumama kay Aluxia papuntang kabisera. Habang nakaupo ang dalawa sa loob ng karwahe, napansin ni Beryl na gamit pa rin ni Aluxia ang espada na ibinigay niya rito noon. Ito ang espadang ibinibigay ni Beryl sa lahat ng estudyanteng nagtapos sa kanyang dojo, at simula pa noon, iningatan ito ni Aluxia ng may labis na pag-aalaga. Masaya si Beryl na makita kung gaano kahalaga para kay Aluxia ang regalong espada, pero iniisip niyang hindi sapat ang espada na iyon para sa isang komandante ng kabalyero na gaya niya. Sabi niya, makakahanap si Aluxia ng mas maganda sa kahit saang panday. Pero sagot ni Aluxia, ang espadang ito ang pinakaperpekto para sa kanya. Iniisip ni Beryl na baka masyado na lang talagang attached si Aluxia sa espadang iyon dahil bilang dati niyang guro, naniniwala pa rin itong anumang ibigay ni Beryl ay mas mataas ang kalidad. Pero isa lamang siyang ordinaryong swordsman, kaya pakiramdam niya'y hindi siya karapat-dapat na maging isang espesyal na instruktor. Bigla na lang nagsalita si Aluxia at sabik na sabing sa wakas, pupunta na rin sa kabisera ang Hillbilly Swordmaster. Wala talagang ideya si Beryl kung sino ang tinutukoy niya dahil hindi naman siya isang hillbilly at tiyak na hindi rin siya isang swordmaster. Pero sabi ni Aluxia, kilala siya sa mundo ng espada. Nagsanay siya ng dos-dosenang estudyante na naging mga alamat na swordsmen at adventurers, kaya't isa siyang uri ng buhay na alamat. Bagamat hindi masaya si Aluxia sa palayaw na ibinigay sa kanya, interesado si Beryl sa kwento, pero kumbinsido siyang si Aluxia lang ang tumuturing sa kanya bilang isang swordmaster. Hindi nagtagal ay dumating na sila sa kabisera ng kaharian, kaya ibinaba ni Aluxia si Beryl sa isang tinutuluyang bahay panuluyan para makapagpahinga siya at sinabi niyang babalikan siya bukas ng umaga. Kinabukasan, dinala ni Aluxia si Beryl sa kastilyo at ipinakilala siya sa hanay ng mga kabalyero. Ipinabatid niya sa lahat ng mga recruit na napakalakas ni Beryl na kahit siya ay hindi makakapalag dito, kaya dapat silang makaramdam ng karangalan na magkaroon ng isang ganitong kahusay na lalaki bilang guro.
Gayunpaman, may ilan sa mga kabalyero na hindi naniniwalang karapat-dapat si Beryl sa ganoong kataas na posisyon, at isa sa kanila ang partikular na hindi natutuwa tungkol dito. Maya-maya, nag-uusap sina Beryl at Alucia sa mga pasilyo at binabati siya ni Alucia sa pagiging opisyal na espesyal na instruktor. Sinabi niyang kailangan lang dumating ni Beryl para magsanay ng mga recruit 3 o 4 na beses kada buwan, kaya hindi naman ito gaanong makakaapekto sa karaniwang leksyon niya sa dojo. Biglang may isang dalagang tumakbo papalapit kay Beryl at labis ang kanyang tuwa na muli niyang makita ang kanyang guro, kaya halos hindi siya mapakali. Ang pangalan niya ay Kiruni, at siya ay naging estudyante sa dojo ni Beryl, 2 taon na ang nakalipas. Naalala ni Beryl na ang pangarap ni Kiruni ay makasali sa hanay ng mga kabalyero, kaya natutuwa siyang nagtagumpay nga siya rito. Bagamat trainee pa lang si Kiruni, kaya marami pa siyang kailangang pagdaanan bago siya maging isang ganap na kabalyero. Gayunpaman, masaya siya na muli siyang magsasanay sa ilalim ni Beryl at ganun din si Alucia. Kinagabihan, bumalik si Beryl sa kanyang tahanan pero pagbukas niya ng pinto, napansin niyang may isa na namang dati niyang estudyante na dumalaw upang siya'y makita. Ang pangalan niya ay Randrid at dumating siya upang ipakilala kay Beryl ang kanyang asawa at bagong silang na anak. Masaya si Beryl na makita na maayos ang kalagayan ni Randrid, pero pinutol siya ng kanyang ama at sinabing wala siyang karapatang bumalik sa bahay hanggat wala pa siyang asawa at anak tulad ni Randrid dito. Kung pag-uusapan naman si Randrid, matapos siyang magtapos mula sa dojo ni Beryl, naging isa siyang platinum rank adventurer. Ngunit ngayon na may anak na siya, gusto na niyang magretiro at bumalik sa nayon. Mahirap makamit ang platinum rank, kaya nagulat si Beryl na handa si Randrid na bitawan ito ng ganoon na lamang. Pero sa kabilang banda, delikado ang buhay ng isang adventurer, kaya malamang ayaw na niyang ipagsapalaran ito habang may anak na siyang kailangang alagaan. Habang nandoon pa siya, nangako si Randrid na gagawin niya ang lahat upang maayos na pamahalaan ang dojo. Pero wala namang ideya si Beryl kung ano ang pinagsasasabi nito. Sinabi ng ama ni Beryl na dahil may sapat na kasanayan si Randrid, maaari na niyang akuin ang pagiging instruktor at ibig sabihin, nito'y hindi na kailangang manatili si Beryl doon, kaya't itinataboy na siya ng kanyang ama. Kahit na si Beryl ang may-ari ng bahay na ito. Kinabukasan, ipinaliwanag ni Beryl kay Alucia ang buong sitwasyon at sinabi niyang kailangan niyang humanap ng bahay sa lungsod. Ang tinuluyang bahay panuluyan kahapon ay medyo magarbo para sa matagalang pananatili, kaya gusto niyang maghanap ng mas abot kayang matitirhan. At ikinatuwa naman ni Alucia na tulungan siyang maghanap. Tinanong siya ni Alucia kung gusto ba niyang tumira sa bahay niya, pero inisip ni Beryl na hindi iyon nararapat, kaya sa ikinalungkot ni Alucia, tinanggihan niya ang alok. Tinanong siya ni Alucia kung gusto ba niyang kumain kasama siya dahil tanghalian na, at pumayag naman si Beryl, kaya nagsimula na silang maglakad papunta sa isang restaurant.
Gayunpaman, habang sila'y naglalakad, may tumawag kay Alucia at tinawag siyang walang hiya dahil naglalakad siya sa paligid ng bayan kasama ang isang lalaki at tinatawag pa itong Master na parang wala lang. Mukhang may hindi magandang kasaysayan ng babae at si Alucia at iniisip ng babae na kahihiyan para sa isang marangal na Knight Commander ang makitang naglalakad kasama lang kung sinong lalaki. Sinusubukang itago ni Beryl ang kanyang mukha upang makaiwas sa gulo, pero gusto ng babae na makita ang kanyang mukha, kaya hinila niya pababa ang mapa. At pagkakilala niya kay Beryl, tinawag din niya itong Master. Naguluhan si Beryl dahil wala siyang ideya kung sino siya, kaya ipinaalala ng babae na ang pangalan niya ay Surena. At minsan na siyang iniligtas ni Beryl at tinuruan kung paano humawak ng espada. Medyo matagal bago naalala ni Beryl, pero sa huli ay naalala rin niyang may isang sugatang dalagita siyang natagpuan 20 taon na ang nakalipas. Inalagaan niya ito hanggang sa gumaling, at sa kalaunan ay tinuruan niya itong lumaban. Pero higit isang dekada na silang hindi nagkikita, kaya nagulat siya nang malamang isa na pala itong Black Rank Adventurer. Humingi ng paumanhin si Surena dahil hindi siya nakadalaw kay Beryl sa loob ng maraming taon, pero curious din siya kung bakit bigla na lang itong nasa Royal Capital. Ipinaliwanag ni Alucia na naitalaga si Beryl bilang espesyal na instruktor para sa Knight's Order, kaya lilipat na siya sa kabisera, at narito siya upang tulungan si Beryl na makahanap ng angkop na tinutuluyan. Gayunpaman, sinabi ni Surena na mas magaling siyang maghanap ng matutuluyan dahil bilang isang adventurer, sanay na siyang tumuloy sa mga bahay panuluyan. Nag-aaway sina Surena at Alucia kung sino ang sasama kay Beryl sa paghahanap ng matitirhan at nagtataka si Beryl kung bakit ba ganoon na lang ang galit ng dalawa sa isa't isa, pero sa tulong nila, sa wakas ay nakahanap siya ng isang bahay panuluyan na bagay sa kanya. Nagpasalamat siya sa kanilang dalawa sa tulong, pero nakiusap din siya na sana tigilan na nila ang pag-aaway para na rin sa kapakanan niya dahil hindi na niya kayang tiisin ang sigawan. Bilang paggalang kay Beryl, tumigil na sa pagtatalo ang dalawa at tahimik na umuwi. Pinanood sila ni Beryl mula sa bintana at bagamat hindi niya masasabing mae-enjoy niya ang lahat ng gulo sa lungsod, naiisip niyang masaya rin pala na maraming dati niyang estudyante ang naroon upang alagaan siya. Kinabukasan, nagsasanay ang Knight's Order gaya ng dati, at ang pangalawang komandante na si Henbritz ay nagpapakita ng kahangahangang galing sa pakikipaglaban. Halos walang makalapit sa kanya. Pagkatapos talunin ang kanyang sparring partner, biglang nag-anunsyo si Alucia at sinabi sa lahat na may pagbabago sa iskedyul. Sa halip na isang beses sa isang linggo, magsisimula na si Beryl sa pagtuturo simula ngayon, kaya inaasahan niya na mas magpupursige pa silang lahat sa pagsasanay. Sinabi ni Beryl sa lahat na masaya siyang narito, pero bago pa man siya makapagsimula sa kanyang unang leksyon, lumapit si Henbritz at sinabing may gusto siyang sabihin.
Para maging isang espesyal na instruktor para sa Knight's Order, kailangang taglayin ni Beryl ang isang tiyak na antas ng lakas, kaya hinahamon niya ito sa isang duelo. Hindi naman sinusubukan ni Henbritz na maging bastos. Gusto lang niyang masigurong karapat-dapat talaga si Beryl sa posisyon at bilang pangalawang komandante, nasa karapatan niyang humiling ng duelo, kaya inaprubahan ito ni Alusia. Talagang gusto ni Beryl na sana'y tigilan na ni Alusia ang pagpayag sa mga bagay-bagay sa ngalan niya. Pero dahil hinamon na siya ni Henbritz, wala na siyang ibang pagpipilian kundi ang maghanda para sa duelo. Sigurado si Henbritz na kaya mataas ang pagtingin ni Alusia kay Beryl ay dahil siya ang naging guro nito noong bata pa siya. Pero hindi ibig sabihin noon na bagay si Beryl bilang espesyal na instruktor ng Knight's Order, kaya balak niyang patunayan iyon sa pamamagitan ng pagtalo kay Beryl ngayon din. Sumang-ayon si Beryl kay Henbritz dahil hindi rin naman niya iniisip na sapat ang galing niya para sa trabahong ito. Pero magiging kahiya-hiya naman para kay Alusia kung matatalo agad ang taong inirekomenda niya. Kaya nagpasya si Beryl na gawin ang kanyang makakaya laban kay Henbritz. Nagsimula ang duelo at sumugod si Henbritz para atakihin si Beryl. Sinimulang salagin ni Beryl ang mga atake at humanga siya sa tindi ng lakas at bilis ni Henbritz, pero alam niyang kung maipapaling niya ng tama ang isa sa mga atake nito, magkakaroon ng malaking puwang si Henbritz at maaari na siyang sumugod para sa isang matalim na tama. Iyon mismo ang ginawa niya at napamulagat si Henbritz na walang masabi dahil kung totoong laban iyon, tiyak na patay na sana siya. Iyon ay katumbas ng isang puntos para kay Beryl, kaya bumalik silang dalawa sa kani-kanilang pwesto at muling umatake si Henbritz. Hindi pa rin makapaniwala si Beryl kung gaano kalakas si Henbritz, pero dahil lahat ng kanyang galaw ay madaling hulaan, madali rin para sa kanya ang sumalag. Napagtanto ni Henbritz na hindi niya matatamaan si Beryl kung hindi siya magbibigay ng lahat, kaya ginamit niya ang kanyang lagda na atake. Ang Warring Blade technique ay may matinding lakas na hindi kayang salagin o harangin, kaya sa teorya, wala nang paraan para manalo si Beryl dito. Ngunit pagkatapos, iswing ni Henbritz ang kanyang espada, bigla na lang nawala si Beryl at muling lumitaw sa likuran niya na may espada na sa leeg ni Henbritz. Sa puntong ito, opisyal nang nanalo si Beryl sa duelo at hindi man lang nagalit si Henbritz tungkol dito. Namangha siya sa ipinakitang kasanayan ni Beryl at humingi siya ng paumanhin sa pagiging bastos niya kanina. Pagkaraan, nagdaos si Henbritz ng isang salusalo upang tanggapin si Beryl bilang bagong instruktor. Pero sabik pa rin siyang malaman kung paano nagawang tapatan ni Beryl ang kanyang lagda na paikot na atake. Ipinaliwanag ni Beryl na ang ginawa lang niya ay gumalaw kasabay ng ikot ni Henbritz, kaya siya napunta sa likuran nito. Pero sa totoo lang, mas mahirap gawin iyon kaysa sa kung paano niya ito ipinaliwanag. Sa kahit anong kaso, sabik si Henbritz na magsanay sa ilalim ni Beryl at ganoon din ang iba pa.